So guys, in this video, nagluto nga ako ng garlic creamy mushroom pasta. So guys, bago ako mag-start, kung hindi ka pa naka-follow, please follow, like, and share, and comment na lang para magawa pa ako ng mga ganitong content. Thank you. Dito nga ay nag-start na nga ako magbalat ng bawang at i-chop ko nga lang to. Pagkatapos nga ay set aside ko nga lang muna. Susunod ko na nga itong i-slice yung button mushroom na binili ko sa Bakala. Bago ko nga pala tanggalin, itinanggal ko nga muna yung tubig sa lata. Dito nga ay nag-start na nga ako mag-slice ng button mushroom. Pagkatapos ko nga ma-slice lahat ay itatabi ko nga lang muna. Dito nga ay nag-set up na nga ako dito ng kawali at bubuksan ko na nga dito yung apoy. Pagkatapos ko nga mabuksan yung apoy, kumuha na nga dito ng malinis na tubig at binalik ko nga ulit dito sa apoy. Ito nga palang tubig na papakuluan natin ay gagamitin natin sa pasta. Ito nga tubig, inilagyan ko lang ng konting corn oil at saka salt para may lasa yung pasta natin mamaya. Tatakpan ko nga lang muna yung tubig na papakuluan natin para mabilis kumulo. After nga ng 5 minutes ay kumukulo na nga itong tubig natin. So ilalagay na natin yung pasta na binili natin kanina. So guys, yung gagamitin nga nating pasta ay penne pasta. So kalahati lang yung gagamitin natin kasi masyadong madami yung buo. So guys, kakalat nga lang natin dito yung penne pasta tapos tatakpan nga natin para mabilis maluto. Papakuluan nga lang natin yung pasta natin ng 10 to 15 minutes hanggang sa maging al dente yung pasta natin. Pero kailangan pa nga rin natin i-check kasi para hindi siya ma-overcook. So dito nga guys ay kumukulo na nga yung pasta natin, so kailangan na uli natin i-check. Dahil al dente na nga yung pasta natin, tatanggalin na nga natin sa apoy at sasalin na natin sa strainer. So guys, di nga nabidyohan yung pagsutay ko ng garlic at saka na itong mushroom. Gumawa nga rin pala ako guys ng roux, pero hindi ko nabidyohan. Yung roux nga pala guys, gagamitin natin mamaya for thickening. Combination siya ng butter at saka ng all-purpose flour. So guys, pagsutay ko nga sa garlic tsaka sa mushroom ay sinunod ko na nga yung milk tsaka yung cooking cream na ilagay. Pagkatapos nga, inilagyan ko nga lang siya ng salt and black pepper tsaka chicken cubes. Tapos nga gusto ko nga lang maanghang kaya nilagyan ko nga ng chili flakes. So guys, dito nga dahil kumukulo na nga, ilalagay ko na nga yung roux na ginawa ko kanina. Ito nga pala guys yung pang-thickening. Pagkatapos nga malagay yung roux ay halu-haluin nga lang natin hanggang sa kumalat yung roux natin. Dito nga dahil kumukulo na nga, ilalagay na nga natin dito yung penne pasta natin na binoil natin kaganina. Pagkalagay ko nga sa penne pasta ay halu-haluin lang natin hanggang sa makot natin lahat. Dito nga ay dahil nakot na nga natin lahat, papatayin na nga natin yung apoy at magpe-plate na nga tayo. Dito nga ay kumuha na nga dito ng white plate para sa pasta natin. Dito nga ilalagay ko na nga yung garlic creamy mushroom pasta natin sa plate. So dito nga guys, maglalagay nga lang tayo ng coriander for garnish. So guys, ito nga yung garlic creamy mushroom penne pasta natin. Thank you for watching. So guys, pa-follow, like, and share, and comment na lang. Thank you.